Ano ba ang stroke? Lagi natin nadidinig yan eh. Ano ba ang mga dahilan at nakakaranas ng stroke ang isang tao?
Oo nga.
Ang stroke ay kahit na anong disturbance sa blood flow papunta sa utak.
Katakot. Mm.
Ang brain po natin, like any organ, kailangan ng oxygen, kailangan ng food, at yung blood ang nagdadala sa, paakyat sa brain cells.
Nun, tama, tama.
Pag may disturbance sa flow papunta sa brain, ah, ng blood papunta sa brain, ito ay stroke.
Mhm.
So, yung dalawang klase po ng stroke, pwedeng may bumara doon sa blood vessel mismo. So,
Aha, aha.
Mm.
kumbaga sa tubo, may bara sa tubo, walang dadaloy na, na, na
Aha.
Tubig, mm.
tubig or walang dadaloy na dugo paakyat sa utak. So, walang oxygen, walang food paakyat sa brain.
Hmm.
Pwede ding marupok yung tubo, so may pumutok, so may
Mm. Aray.
Ay.
tumatagas. Yun yung bleeding, yung hemorrhage
Oh my.
Bleeding.
po na tinatawag.
Hemorrhage, oo. Ano pong sanhi 'no, Doc, at saka sintomas ng stroke at paano malalaman na ang isang tao pala ay na-stroke na?
Na-stroke na?
Okay. Unahin natin yung sanhi and then pupunta tayo sa
Mhm.
Symptoms.
simptomas.
Mhm.
Yung sanhi, um, it's not just one factor po eh.
Causes, 'yan.
It's um, um, many factors coming together.
Yeah. Together.
But ang number one at ang pinaka-importante pat- sa tingin ko ay ang hypertension. So, yung
Hmm.
High blood.
mata- pag matagal na na high blood ka, um, nagiging
My God.
Ah.
marupok or nagiging makalyo po yung ugat sa, yung loob ng ugat, loob ng blood vessel natin.
Hmm. Okey.
So, madaling pumutok o kaya madaling magkaroon ng blockage.
Mhm.
Mhm.
Kapag mataas po ang cholesterol, so parang tubo din, no?
Aray ko. Mhm.
Ma- pwedeng magkaroon ng blockage sa blood vessels.
Mhm.
Kapag mataas ang blood sugar, ganun din
Mhm.
Pati blood sugar.
po, pwedeng maging marupok ang blood vessel o kaya
Opo.
Ah, nakakapagparupok siya.
pwedeng magkakaroon. Opo. Marami pang iba kapag merong sakit sa dugo, halimbawa iba ang struktura ng dugo, ng blood cell, um, pwedeng maging sanhi ng stroke or kapag may mga heart diseases, halimbawa
Mm. Stroke din 'yun. Yes, yes.
Mhm.
irregular ang heartbeat, ganyan,
Mm.
Ah, yun din.
posible din po na maging sanhi ng stroke.
Da Dok, 'di ba it ito daw is a lifestyle disease? Ibig sabihin like yung mga lagi laging nasisisi diyan 'di ba yung smoking,
Yes.
Yeah, mga vices, mm.
yung mga ay mga vices, mga sedentary lifestyle.
Opo. And
Yeah, that that's among the mga culprit din daw, Dok, 'di ba?
oh yes, opo. And um, thank you for bringing that up. Ah, one of the um, ri- kaya po rising ang trend ng stroke ngayon. In fact, isa sa apat na katao, one in four people. So tayo ngayon, tatlo tayo nandito.
Tatlo na tayo.
Um, medyo mataas yung possibility na isa sa atin magkakaroon ng stroke in our lifetime.
Magka-stroke.
So
Ay, gano'n.
Oh, ang liit ng ratio.
dati, nung estudyante po ako, one in eight.
Oh my!
Tapos nung nagte-training ako sa neurology, one in six.
Because of
Ngayon, one in four
one
One in four
people na.
in four, because of what we eat.
na lang.
Because of lifestyle.
Life.
How we cook our food then, usually fried kasi yun ang
Ay,
Naku, oo nga, ayan ang mga
mabilis, di ba? Opo. And then smoking,
mabilis.
cholesterol, oo.
a sedentary lifestyle, um, these are all, and even
Smoking.
Okey.
the amount of sweets that we consume.
Aray ko po, ano ba 'yan, mga may sweet tooth po kami dito.
Wow! Oh, no!
Grabe naman. Symptoms, Doc.
Okay.
Oo nga.
So, para maging madali, ang international mnemonic po na ginagamit natin, no, o kaya yung tanda, ay yung befast.
Hmm.
Narinig ko po kayo kanina, sabi nyo
Be fast.
Ah, oo, act fast.
fast, di ba?
Oh, act
Act fast.
Mm, mm.
fast.
So, dati fast lang. Ngayon, dinagdagan namin.
B.
We have to be fast. B E F A S T.
Be fast.
Okey.
Mhm.
So, punta muna tayo sa B, no?
B.
So, you have to take a look at the person's balance. Kung halimbawa, pag naglalakad
Balance, ay.
Balanse.
siya, parang, um, talangka o kaya parang susuray-suray, parang lasing, no?
Ay. Parang penguin.
Suray,
<laughs>
Possible talaga na ito ay, ah, symptom ng stroke.
oh. Okey.
Yung E stands for eyes, no?
Ah.
Kapag halimbawa yung isang eye niya hindi nakakakita,
Nagduling.
Hmm.
o kaya nagdodoble ang paningin, o kaya iba ang movement ng mata, posible po na
Ah. Nagduling.
Something, oo, okey.
stroke.
Yung biglaan 'yan doktora, ha, you're saying biglaan, biglaan, okey, okey.
Biglaan po, yung very sudden. Kanina okay lang siya, tapos bigla.
Opo.
Mhm, biglang mhm.
Correct, correct. F.
F stands for face. So, pag nakas-, papasmile po natin,
Ay.
Pinapa-smile, oo.
oo.
Ay, ganun pala yun?
Mm-mm.
Pinapa-smile ka pagdating ng E R.
Pagka one side parang may drooping o hindi masyadong
Hindi ah, ay.
Hindi pantay.
nagmo-move, posible po, opo, hindi
Stroke din yun,
Okey,
pantay.
okey.
okey.
A.
Tapos A stands for arms. So, papaangat po natin yung kamay natin.
Arms.
Pag yung isa either bumabagsak, mahina, or hindi mataas mismo, posible po na na-stroke.
Oh.
Siyempre, hindi lang kamay.
Stroke din.
Minsan pat sa paa po nangyayari.
Paa, opo.
Paa, yeah, yeah, yeah.
Arms and legs, okey.
S stands for speech.
S.
So,
Speech.
Ay, yeah, oo.
hindi lang yung pagkabulol, kundi pag parang walang saysay yung sinasabi niya.
Mhm.
Ah,
Eh, o
Korek.
oo.
kaya, parang hindi nakakaintindi. Nagsasalita ka, tapos parang hindi ka naiintindihan nung sinasabi niya.
Mhm, oh.
So, that could be a sign of
Stroke.
Sign, uh-huh.
stroke.
And lastly ay sige po.
So, kahit na i-, kahit na isa lang dun
Yes.
Yeah.
sa symptoms na to, not necessarily all,
Not necessarily all.
Still a stroke, oo, still is a stroke, oo.
yes, possible po na stroke.
It is possible.
And kaya, um, ang dapat na gagawin natin, pupunta tayo sa letter T, no, which is time.
Letter T.
Time.
Time.
Um, you have to go to the nearest stroke-ready hospital kaagad po, no? So, wag na
Pwede pa
Oh.
pong, yes po, hindi dapat sa doctor's clinic, um, at
maagapan. Mm.
It should be a hospital.
That the
it should be at the emergency room and it
Okey.
Emergency room.
should be a stroke-ready hospital.
Stroke ready.
Stroke ready hospital.
Yes po.